minsan, habang tumatanda tayo ay uh, sa saka na natin na unawa ng mga bagay na dati pala hindi natin pinapansin. Dahil uh. nung bata pa tayo, madalas tayong pagalitan ng ating mga magulang dahil sa simpleng bagay lang. Uh. Gaya nang ayaw natin sumabay sa pagkainain. Uh ayaw matulog ng umaga. Kapag iisipin mo nakakainis siya. Pero ngayon habang tumatanda tayo, bigla mo nalang marirealize na may mas malalim palang dahilan kung bakit nila ginawa iyon. Kain ng pagkain ng kasama sila. Akala natin simpleng banding lang. Pero para pala iyon sa mga oras na darating. Yung ikaw nalang mag-isa ang kakain nasa trabaho ka o nasa malayo sila. Hindi mo na mararanasan ang sama-samang sama, -sama pagtatawa at pagkukwentuhan habang kumakain kayo. Maraming oras na halos wala ka ng panahong maghapunan na ng maayos. Dahil puro fast food. Minsan nga noodles na lang para matapos na agada tulog ng umaga. Dati halos lahat gagawin mo para makalusot at magpuyata. Pero ngayon sobrang dami ng trabaho, obligasyon, responsibilidad, at halos manlimos ka na ng tulog dahil hindi sapat ang tulog mo. Gigising ka ng pagod at hindi mo namamalaya na wala pala nga pahinga ang katawan mo. Ay tuloy ang pagod na parang walang katapusan na yung mga feeling na pag absenta uh, sila sa special location mo mararamdaman mo ang sakit yung mga maiisip mo kung bakit uh, hindi nila kaya nga mag present sa special location mo uh, naiintindihan mo na ngayon dahil mas pinipili nilang magtrabaho at magsakripisyo para magbigyan ka ng magandang buhay eh kahit pakapalit noon ay hindi sila makasama sa importante nga araw mo. Makibigan yun pala yun. Gusto nilang mabigyan ng mas magandang kinabukasan at oportunidad na sila mismo ay hindi naranasan iyon. Ang hirap pala nga tumanda. Tuloy-tuloy ang oras at minsan hindi mo na namamalaya na palungkot ah. Nang palungkot ang mundo mo Puro trabaho Responsibilidad At kaunti na lang panahon para sa sarili mo